Nenita, sa baba lang ako ha. Ayan, init. Ay, ako. Negra. Ay, Nena. Ito, naglalakad-lakad ako. Napakainit sa loob ng bahay. Buti nga dito sa baba, medyo may hangin. Naku, tama yan. Maglalakad-lakad ka para maging maganda yung paglabas ng mga anak mo. Oo nga eh, ilang buwan na lang, manganganak na ako. Seven months na tong tiyan ko. Nakakabahan na nga ako, wala pa akong ipon. Kung saan ako manganganak. Baka dyan na lang siguro sa bahay. Kung wala akong ipon, kay Kamuning na lang ako magpapaanak. Mukhang kaya ko naman, malaki naman yung butas ng puwerta ko. Eh, naku, mag-ipon ka na ngayon. Eh, pero kung sabi mo nga, malaki naman yung butas ng puwerta mo at kaya mo na manganak sa bahay, eh di sa bahay ka na lang kahit papaano maabot ng ka naman ng pambayad din kay Kamuning. Ano ulam mo? Ulam ko, sardinas na may miswa. Sardinas na may miswa. Ayoko muna muna kumain ng, ng sardinas ko, nalalansahan ako. Ang gusto ko lang, ano, bagoong. Naku, malansa rin naman yung bagoong. Kahit malansa yung bagoong, gusto-gusto ko yung ulam yung bagoong ne- negra. Ay, ako. Si Emiliana. Nena, magandang araw, Negra. Magandang araw din, Emiliana. O, Emiliana, saan ka galing? Galing akong palengke, tumaya ako ng loto. Ako, balita ko, binuyang-yang ka raw ng hello natin biyanan, binungangaan ka raw sa pagsabi mo ng totoo na nilangaw yung gender reveal ni Blandina. Ay, oo, kahapon, binengga-bengga ako. Nasaktan yata yung ego niya sa pagsabi ko ng totoo na nilangaw yung gender reveal ni Blandina. Ano ka ba? Huwag mo nang patulan yung matanda. Alam mo, sagad ang itim ng ugali nun mula itim niyang gilagid hanggang itim niyang buto. Ay naku, Nena, ang sarap kasing patulan, nakakabwisit, nakakagigil. Huwag mo nang pinagpapatulan, mamaya ma may mangyari pa ikaw pa ang sisihin. O sige, alis na ako. Ha? Basta babalik ako sa'yo mamaya, ha? May kukwento ako sa'yo. O sige na, sige na. Ingat ka, ha? Ingat sa pag-uwi, Emiliana. O sige, sige na. Negra. O sige, sige. Ingat. Sige, Negra, maglalakad-lakad lang muna ako, ha? O sige na, Nena. Maglakad-lakad ka. Tama yung gawin mo. Sige na, sige na. Ingat, ha?
Meanwhile.
O Nena, saan ka naman nakarating sa paglalakad mo? Nakaikot ako dun sa ano, Negra, sa ibang eskinita dun. Naku, tama yan. Eh kahit naman hindi ka buntis, kailangan mo rin mag-exercise talaga para makaiwas sa mga sakit-sakit lalo sa diabetes. Tama yan. Laking tulong yan sa paglabas ng anak mo. Agad mo mailuwa. Basta ikaw, Blandina, ha, alagaan mo yung sarili mo, ha? Eh, ingatan mo yan. Excited na ako lumabas ang pinakamaganda kong apo sa lahat. <laughs> Oo naman, mama, no? Tagang pinag- pinag-iingatan ko yung aking pagbubuntis. Excited din naman ako makita yung pinakamaganda niyong apo. <laughs> I'm so excited. <laughs> Baby, kapit lang, ha? Excited na ako makita ka. <laughs> Tignan mo, Blandina. Nandun na naman si Nena sa tindahan ni Negra. <laughs> Oo nga, no? Halika, bilisan natin. Komprontahin natin. Babaeng pakawala. Nabuntis. Walang asawa. Halika, ma. Tama ka. Komprontahin natin. Halika, bilisan natin. Si Blandina, pati yung hilaw kong biyanan papunta rito.
Ano?
Sige, Negra, pasok lang muna ako doon. Baka magpang-abot kami, eh, ayoko na stress ako. O, sige na, sige na. Umuwi ka na, baka nga magpang-abot pa kayo, baka may stress ka pa, ma-depress ka pa sa mga gagawin ng mga bruhang yan. Sige na. Ingat ka ha. Tignan mo nilalakaran mo nang hindi ka madapa. Sige, dyan ka na muna. May babaeng pakawala. Wala kang mukhang maipakita sa amin, no? Hiyang-hiya ka sa nangyayari sa buhay mo. Pakawalang babae. Tama si mama. Walang dignidad, walang prinsipyo. Ayaw ko ho ng gulo. Tsaka hindi ako babaeng pakawala. Tama si Blandina. Isa kang pakawalang babae, walang dignidad, walang prinsipyo sa buhay. Kaya kung kani-kanino lang pumapatol. Babaeng mababa ang lipad. Ew, kadire. <laughs> Wala ho akong panahon sa mga sinasabi ninyo. Diyan na ho kayo. Mag-ingat ho kayo sa mga sinasabi niyo kasi baka makarma ho kayo. Aray! Ay. Nenita! Nenita! O, Nena! Paring! Nena! Anong nangyari sa'yo? Babaeng to! Nasalubong ko si Blandina eh, tsaka si yung hilaw kong biyanan. Kung ano mga pinagsasabi sa akin, ayoko lang patulan. Tapos pag-akyat ko nito, biglang sumakit yung tiyan ko. Naku, huwag mo nang pinagpapatulan yung mga halimaw na yun. Teka, halika dito sa bahay niyo. Tulungan kita. Ay. Kung talaga, isipin mo yung kalusugan mo, Nena. Alam mo, dadalang tao ka eh. Nenita, anak! Rico.
Nenita, anak! Ma! Uy, ma! Nangyari sa inyo? Anak, tulungan mo ko. Salamat pa rin, ha. Salamat pa rin, ha. Nena, ikalma mo yung sarili mo, ha? Ikalma mo. Ayusin mo, nagdadalang tao ka pa naman. Kawawa yung bata, dalawa pa naman yan. Mabigla naman na siyang nawala. Siguro pahinga lang talaga to. O sige na, sige na. Tapusin ko lang din lalabahan ko doon. Sige na pa rin. Alam ko marami kang labahan doon. Salamat sa paghatid mo sa akin dito. Tawagin niyo ako pag may kailangan kayo. Kalma ka, Nena. Ikalma mo yung sarili mo. Anak, ano ma? Magluto ka na ng ano natin, tanghalian natin. Hindi ako makakapagluto kasi sumakit yung tiyan ko. O sige po, magluluto ako. Ano bang nangyari sa inyo, ma? Ba't bigla kayong sumakit ang tiyan? Nasalubong ko kasi yung lola mo. Tsaka yung tita Blandina mo kung ano mga pinagsasabi sa akin. Baka wala daw ako. Tapos kaya daw ako mapatol. Bigla daw ako nabuntis. Wala, wala naman daw akong jowa. Wala naman daw akong asawa. Naku, huwag mo nang pansin yung sila lola, yung mga tita, tita Blandina, mga bruha yun eh. Kasi pag nalaman lang si Papa rin naman nakabuntis eh, mawindang yung mga yun. Ano ma, okay ka lang ba ma? Ha? Huwag mo lang akong alalahanin, okay lang ako. O sige ma, magluluto na ako. Ipahinga mo yung sarili mo ma ha. Ayusin ko lang yung kakainin natin.